Yan, ready na po kami. May nagpadala ng bulaklak. Ah, ayan, medyo inalis ko yung mga jacket dyan. Kasi, tapos, yan, medyo ma- set namin yung table maya-maya. Tapos, ayan, ayan, ayan. Um, ayan, cake. Ah, mga ito, eh, yan na yung may nagpadala ng demo. Ito po, oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo, yung chicken soup, itatapon na yan. Yan lahat. Ang kinuha ko lang ay, yan, mamaya ma-warm up ko. Hmm. Ma- mataba pa din. <laughs> Yan. Mamaya pa ang kabisihan. Darating daw ang mga um, bisita ay six thirty. Kaya mag-umpisa akong magluto ng mga five forty-five. Warm up na lang. Pero magbibake po ako ng ano para mamaya warm up na rin. Okay. Mamaya ulit. Sayang, di ba? Yan na. Nakaready na po yung plastic. Kasi itatapon. Ako, akong nanghihinayang. Kaya lang. Alam mo, iuwi ko pa yan. Diba? Mm. Yan pa ang chicken soup. Last minute, we have to make this uh, cauliflower. Big cauliflower. Pumunta po yung amo ko sa saglit sa gross, grocery at nagdagdag nito. Baka daw kulangin ang handa. <laughs> Tingnan natin. <laughs> Umakyat po. At magsha-shower na daw siya. Yan. Tatapusin lang po muna natin ito. Yan, nasa open na po ang cauliflower. Mabilis lang yan. Busy, busy. Ayan, luto na ang aking cauliflower. Fruits and vegetable. Naka-ready. Sinet up po namin dito yung table. thirty na bata. Ayan. Tapos, nandoon yung mga bata. Yung mga malalaki.
Ayan, busy. Bake ko na to. Ito na lang. Tapos rice. six thirty pa naman. Ang oras ay five oh nine. six thirty sila magdadatingan. Ayan, tingnan niyo yung mata ko, oh. Hindi ko alam kung bakit namumula. Hopefully, hindi pink eye. Kasi kung pink eye, patay tayo dyan. Lahat tayo magkaka-pink eye. Yan. Busy mamaya. Maparating na sila. This is the chicken shawarma oven. I mean oven shawarma chicken, whatever. But this is a shawarma and we will bake it for four twenty-five degrees for thirty minutes. Ayan, ang sarap. Ang sarap ng amoy. Kaya lang ayaw ng asawa ko ng ganitong klase ng food. Kasi yung spices hindi niya kayang kainin. Yung amuyin ba? Amoy. Alam niyo na yun.
No, I wear my black ones. The black ones. The other ones are like tight.
Ayan po ang mag-ina. Kauuwi ko lang po mga siguro nine forty-five. Di ba may kainan sa bahay? Ilang family friend na pumunta dun sa bahay. Ngayon lang po natapos. Buti na lang ang aming bahay, ang apartment namin ay walking distance lang. Siguro mga ten minutes walk. Kaya ako po ay hindi na mamasahe sa umaga. Wala akong, kumbaga walking distance lang yung mm, bahay na inaamo. Tsaka yung apartment ko. Yan. Kauwi ko lang po. Nag-, naglalakad. So, ah, thank you po ah, sa mga nanonood ng aking channel. At ito po ay malamig, kaya nakaganito na ako. Yan, maraming maraming salamat po. At magandang buhay. God bless us all.